Naghain si ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio ng resolusyon para imbestigahan ang questionableng flood control projects sa Davao at Matina Rivers na iginawad mula 2019 hanggang 2022. Ayon kay Tinio, hindi dapat gamitin ang baha sa Cebu para pagtakpan ang anomalya sa Davao. Target ng investigasyon ang 80 red flag contracts na nagkakahalaga ng 4.44 billion pesos. Kabilang ang ghost projects, double fundings, maling specifications at mga kontratang walang line item sa GAA. Binanggit din na 49 dito ay congressional insertions at ang top contractor na Genesis 88 Construction ay pag-aari ng dating opisyal sa ilalim ng Duterte administration at donor ni VP Sara Duterte.
Sa puntong ito, makakausap natin si ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio tungkol sa resolusyon para imbestigahan ang flood control project sa Davao. Magandang hapon po, Congressman Tinio. Welcome po sa Arangkada Balita.
Hi, magandang hapon po sa inyo at sa ating mga taga-subaybay.
Yes, Congressman, can you tell us more about dito sa mga red flags na nakita nyo, yung dito sa mga flood control project sa Davao po? At paano nyo na-discover?
Well, nagsimula po yan ng humingi tayo ng information mula sa DPWH mismo at nagbigay nga sila, no, kasama yung mga accomplishment reports for some projects sa Davao City na flood control. At mula noon, nag-research pa tayo, tinignan natin yung mga appropriations sa GAA at saka yung mga kontratang inaward. At nakita na natin, no, may mga malinaw na doble o patong-patong na funding ng flood control sa Davao River na so posibleng, ibig sabihin nito, posibleng may ghost dyan, no? Kasi natayuan na ng flood control tapos nag-award na naman ng contract para sa susunod na taon. Meron ding incomplete na proyekto, no, na doon mismo sa mga photographic evidence or verification na binigay ng DPWH, kitang-kita na hindi tapos, although marked as completed, at binayaran yung contractor. Meron naman marami ng mga nasa ibang lugar, no? Ang tinatakda sa batas ay dapat itayo sa ganitong lugar, sa ganitong bahagi ng ilog, at saka ganito dapat yung haba, 375 meters halimbawa, no, may isang kontrata na gano'n for 30 million pesos, pero yung actual na tinayo ay nasa ibang lugar, ibang bahagi ng ilog at mas maiksi, 120 meters lamang. Pero pareho pa rin yung bayad.
So malinaw na gross overpricing ito, almost mahigit doble yung pag-overcharge. No? So ganyan yung mga tipo ng problema na nakita natin. Sabi nga natin, mahigit kumula, o actually exactly 80 yung mga contracts na nakita natin worth 4.4 billion na may mga ganyang malinaw na indikasyon ng anomalya, no? So that's overpricing, yung double funding, ghost or incomplete projects.
Okay. So ano po dito yung, kumbaga, can you give us an example ng ginawa nitong sinasabi ninyong contractor, yung top contractor na Genesis 88 Construction?
Well, sila yung may pinakamaraming kontrata. Sorry, hindi ko hawak yung listahan ngayon. Nasa <laughs> cellphone na ito na ginagamit natin. But I think they have been awarded at least 10 contracts, no, na merong mga red flags. All of them are yung construction of revetment. Puro ganun yung mga kontrata, no? So yung pagtatayo ng concrete wall sa gilid ng mga ilog, no? So nag-iiba-iba lang sa lokasyon at haba, no? At ayun, may mga iba't ibang tipo ng red flag katulad ng nabanggit natin kanina.
Pero may nakikita ho ba kayong sabwatan sa pagitan ng mga ilang mambabatas, DPWH officials at mga kontratista sa mga cases po na ito? Or malawak po ba?
Well, yan ang dapat imbestigahan, no? Kasi isa pa ang finding natin dun sa 80 na may mga indikasyon ng anomalya, at least 49 noon ay congressional insertions. Ibig sabihin yan, wala yan sa budget na sinubmit ng presidente, yung tinatawag na National Expenditure Program, na ipasok na lamang yan sa panahon ng budget deliberations ng Kongreso mismo. At usually yung nagpapasok yan, yung kongresista ng distrito. In this case, that would be First District of Davao, Pulong Duterte.
Ah, okay.
No? So ngayon, kaya nga humingi tayo ng investigasyon para ma-establish kung bakit may mukhang may overprice dito, merong double funding, merong incomplete, no? So kailangan malaman kung ano ang naging papel ng kongresista, ng contractor, ng DPWH, lalo na yung district engineer sa pagpapatupad ng mga ito at kung meron bang mga kickback. Of course, hindi mo makikita sa Sa papeles yan, no? Sa kung titignan lang natin yung mga kontrata. Pero kung susundin natin yung findings mismo ng ICI, Independent Commission on Infrastructure, ganun ang modus na sinasabi nila, no, na merong insertion tapos merong expected na kickback mula sa mga kontrata.
Okay, Congressman, ano po naman ang masasabi ninyo sa pahayag ni Davao Congressman Paolo Duterte na wala silang tinatago? Dumaan daw sa DPWH at COA ang mga proyektong ito at bukas sila sa inspeksyon sa mga ito.
Well, siguro na naintindihan na ng publiko na meaningless yung sinabi niya na na-inspeksyonan ng DPWH at COA ang mga proyektong yan. Eh, ganun din naman sa Bulacan eh. Di ba? Aprobado na yan ng DPWH at COA, lusot sa COA. At kung hindi lang nagkaroon ng kasalukuyang investigasyon sa mga flood control projects, ay hindi matutuklasan yung mga ghost projects, yung mga overpriced, substandard, incomplete projects na lahat yan inaprubahan ng COA. So, in other words, hindi po ina-address directly nung sagot ni Representative Duterte. Very specific po yung mga binabanggit natin. No, nakatukoy po yung contract number, no, yung specific na linya sa General Appropriations Act kung magkano ito at ano yung actual na dineliver, no? Halimbawa, in the case nung dapat 375 meters pero 120 meters lang ang ginawa, pero same amount ang binayad, 30 million pa rin. So malinaw na overpriced 'yon, di ba?
Opo.
Kailangan natin ng sagot doon. Hindi ubra yung generic na sagot na ininspeksyon na to ng DPWH. Eh kung DPWH nga mismo ang sangkot, di wala talagang saysay yun.
Sige, huling tanong lang po mula sa akin, no, Congressman Tinio. Nabanggit nyo kanina yung ICI. Tingin nyo aware na sila dito or kayo pa ang magbibigay? Na, kumbaga ibibigay nyo yung results ng investigation nyo sa ICI?
Well, nasa plano po natin yan. Sa susunod na linggo, malamang ay dadalhin natin sa ICI ang detalyadong impormasyon. Hindi po natin nilabas sa ating press release yung lahat ng impormasyon na nakalap natin. Pero yung sinabi nating 80 contracts na merong nakita tayong anomalya, nakadetalye po yan. No? At ang buong impormasyon na yan ay ibibigay natin sa ICI, sa Ombudsman, sa COA, bukod sa investigasyon na nais nating isagawa ng Kongreso.
Okay. Maraming salamat, ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio.
Maraming salamat. Magandang gabi po.